Nakalimutan ko sabihin sa inyo mga Ka-Bamm, kakauwi ko lang. Galing jogging. Hindi naman totally jogging. 50% jogging, 50% walking. Kasi nga, kakagaling ko lang naman sa sakit ko kasi last Saturday, ayun Saturday nag-start na talaga na kumati yung lalamunan ko. Kinabukasan, hindi na ako makapagsalita mga Ka-Bamm. As in, sign language na ako kay Baba kasi ang sakit talaga niya. Tapos kinagabihan, nakaramdam na ako ng yung hindi pa ako nilalamig or nilalagnat eh. Nakaramdam na ako ng body pain. Ayan, mga aches. Grabe, lalo na sa mga joints ko dito. Kasi nag-workout pa ako eh. Diba? <laughs> Tapos, kinabukasan naman, Monday, doon ako nilagnat. As in, nag-chills talaga ako mga Ka-Bamm. Ano yung, kahit nag-jacket na ako, naka-leggings din ako noon, nag-jacket ako, na may hoodie. Nilalamig pa din ako mga Ka-Bamm. Diyos ko talaga. Grabe. Tapos, ngayon is Wednesday. Today is Wednesday. Ayun, kinukuhaan ko yung video na to Wednesday. So, pagdating ng Monday, yun na, Monday nilagnat ako. Monday nilagnat pa ako. Eh, syempre, pag every afternoon 4 p.m. kailangan kong tignan yung mga ano ni Baba kasi may mga assignments, minsan may assignments siya. Ayun nga, nagkataon may mga assignments siya. Nilalagnat na ako ng mga Ka-Bamm, pero wala, no choice talaga ako. Tapos, yung boses ko, <clears throat> hindi pa ako nakakapagsalita ako konti, pero hindi yung totally dire-diretso. Tapos, <clears throat> nai-stress na ako kasi naramdaman ko na iba na yung feeling ko. Parang nilalamig ako na ang taas ng lagnat ko. Grabe. Alam, sabi ko kay Baba, bilisan mo na. Sabi ko, bilisan mo na. Sabi ko, nilalagnat na si Mami. Eh, syempre may assignment siya. Eh, syempre naman yung anak ko, <clears throat> akala nila siguro bibiro lang ako. Tapos pinahawak ko sa kanya yung leeg ko, tsaka noo ko. Sabi niya, "Mommy, you are getting sick na." Sabi ko, "Yes, I'm getting sick." Sabi ko, "Faster na." Buti na lang natapos din yung mga Ka-Bamm. Right after nun, <clears throat> pinilit ko talaga yung sarili ko na kumain ako. Tapos after kong kumain, umakyat na ako sa taas. Tapos doon na talaga ako, doon na ako bumagsak. Na grabe, nanginginig na ako. Pero ang init ko, alam mo yun, <clears throat> hindi ako pinagpapawisan, pero ramdam ko sarili kong init ko. Pero alam mo yung init mo, pero ang init mo, nilalamig ka. <laughs> Tapos, eh, syempre, hindi ako mapakali. Gusto ko na parang mailagay sa noo ko yung malamig. Eh, kumuha. Wala din naman yung kapatid ko at saka yung mother ko kasi nga umalis sila. Bumili ata. Eh, hindi ko alam kung anong binili nila. Pero may binigay yung kapatid ko na Strepsils. Yun, isa din yung siguro sa binili nila. Tapos, bumaba ako, kumuha ko ng yelo. Tapos ng towel na maliit. Ayan. Inano ko na yung sarili ko mga Ka-Bamm. Grabe ang sakit ng katawan ko. Ano yun? Grabe talaga. <laughs> Tapos pagdating ng Tuesday, ayan, medyo umukoy ko siya. Pero maano pa din ako, weak. Weak pa din talaga ako. Kaya sabi ko, magpapahinga muna ako. Tapos ito, Wednesday, today is Wednesday, so medyo okay na ako. Yung lalamunin ko lang talaga. Pero katawan ko, yung pakiramdam ko, okay na ako. Pero lalamunin ko lang talaga tsaka yung ubo ko mga Ka-Bamm. So yun lang. O, di ba haba ng story? <laughs> Nag-unboxing tapos <coughs> so yun, na-share ko lang sa inyo mga Ka-Bamm, no? So, okay lang kasi sobrang tagal na rin naman ng last na sumama ang pakiramdam ko. Siguro yung lalamunan ko, doon lang siya nag-trigger eh, sa lalamunan ko nung time na nagtuturo ako kay Baba, nung na-high blood ako mga Ka-Bamm, napasigaw ako na, ay grabe, nagsisi talaga ako. <laughs> Yung napasigaw, alam niyo, syempre tao lang din naman ako, di ba? Napasigaw ako mga Ka-Bamm, tapos naramdaman ko na parang may gumuhit, yun na pala yun. Yun na, dire-diretso na yun.